Ba't ganun? Yak! <laughs> Yak!
Bakit?
Maghihilot ka ba? <laughs> Siguro maghihilot ka lalo na. Gina, ma, gano'n yun ako gano'n eh. Gumanon ka. Yak! Yak! <laughs>
Ang okay mo! Hindi na naman. Ang okay mo. Hindi na naman naman ganito ah.
Eh, uh, uh.
Anong problema dito?
Wag!
Daniel!
Yak!
Thumbs up ka nga. Ganun mga ganito.
Hindi, hindi kaya. Grabe.
Ano meron?
Oh my God, ito.
Yak! Grabe, parang bali yung buto niya. <laughs> Wala, oh, wala talaga, oh.
Ano yan?
Maghihilot daw siya dati. Sinabi niya sa akin.
Oh my.
Naghihilot siya ng mga katawan na ginagano. Ganun. <laughs>
Ito, Daniel.
Oh my. Weirdo.
Weird siya, no?
Same.
Ang weird niya, no?
Oh my.
Try.
<laughs>
Mm.
Tingnan ako, Jane.
Ah, it's because of the game.
<laughs> Nope.
Mag-
Mm.
Hmm.
Ito.
Ano yan? Jane, natin naman ako.
Mm. Ito.
Ano to?
Gawin mo. Nakalapat tong liliit.
Oh, kaya niya.
Wow.
<laughs> Alam mo.
Galing, no?
Grabe, alam mo siya.
Yung kaya dito kasi may bunny dito.
Oh, ito na lang. <laughs>
Paa, gusto mo? May ganun din ako.
Yeah!
Oh my God. Parinig, parinig. Wait. Oh my God.
Ito akin. Gusto ko sa kamay.
Ito. Dito. Pero dito yung lagi.
Ito. Meron ka nito.
Kasi, siyempre hindi ko kaya gawin sa sarili ko.
Ah.
Grabe. Go. Next. Daniel Padilla.
Oo, sarap! Isa pa. Kailangan ko yan. Ah, finally. Paano yun? Saan yun? Never ko hinahanap.
Turo ko sa'yo. Hmm. Ano mo, no? <laughs> Di naman.
Yung isa yung mas gusto ko, yung baho nito eh. Ang sakit sa ulo nito eh.
Dito lang to, hindi aalis. Alis na.
Approve. Ganun ka.
Kaya mo to. Daniel.